Iniintriga ngayong buntis si Bea Alonzo dahil sa kumalat na video clip at mga photos na kuha sa advanced birthday surprise sa kanya ng kanyang team sa tulong ng boyfriend niyang si Mister Vincent Co ng Puregold. October seventeen ang exact birthday ni Bea na thirty-eight years old na pala. Sa naturang video clip at mga photos, kapansin-pansin sa mukha ni Bea na mas nagkalaman siya ngayon at may konting umbok din ang tiyan, kaya pinagdududahan kung buntis na ba ang aktres. Pinansin din ng mga netizens ang madalas na pagtatakip ni Bea sa kanyang tummy, rason para lalo silang magduda. Well, kung true man na nasa interesting stage ngayon ang aktres, for sure, wala nang magnenega sa kanya unless may mga mima at bitter lang talaga dahil mas marami ang magiging happy na finally, magiging mom na siya at baka nga malapit na rin talaga ang kasal nila ni Vincent Co. So, wait natin ang announcement ni Bea. Pero habang wala pang pag-amin, happy birthday muna ang sasabihin namin sa kanya at saka na ang congrats. Ano ang sa inyo sa balitang ito?